Ah, family pic.
Napasaya nga ng sobra si John Estrada ng kanyang mga anak at sama-sama nga sila para sa 52 birthday ni John. Nandito nga sina Kaila, Moira, Ina, Yuan at Anechka, ang bunso ni John. Ang cute nga ni Kaila bumeso sa kanyang ama. Napakasaya ng simpleng selebrasyon sa isang private restaurant. Kasama lamang ni John ang mga anak at ilang kaibigan. 52 na nga si John pero batang-bata pa rin ang kanyang looks. Si Kaila naman nga ang humawak ng birthday cake ng ama. Siya nga ang pangatlo sa magkakapatid. Ang matanda nga ay si Ina, sumunod si Moira, Kaila at Yuan. Kasama naman ni Moira at Ina ang kanilang partner, sina Jake Vargas at ang fiancé ni Moira na si Alfonso Miguel.
Alam niyo yung talento.
Ang ganda pala kumanta ni Kaila Estrada. Ito nga ang bonding nilang magkakapatid. Mahilig silang kumanta sa videoke. May pagkakahawig nga rin itong si Kaila kay Julia Barretto. Si Ina rin magandang kumanta at kumanta rin ang partner niyang si Jake Vargas. Solo nga nilang resto na ito. Kasabay na din ang birthday ang Father's Day, kaya in-enjoy talaga nila ang moment.